Kuya oh, yeah, sure? Ah sure yun mam walang okay na ho, yun mam ma Ito na lang lali akong problem Ay you. Oh, Thank you mam, ma thank you Thank you po Sa'yo ka mam? Evans po Oh? Evans Park Mam, ma oh, i-type ko lang para ano Heaven. Alam po dito? Bapa? Uh, Heaven's Barbecue? Ah, tak boleh, Mam. Ah, Oke, Ah, right, okay. Sige po. Okay ka na, Break ka na ba ma'am? Break ka na? Anong oras ba na mo ma'am? Okay Ah, oh, okay Magkano din na bayad mo ma'am hanggang doon? 50? Ah, ngayon ma'am wala kang babayaran Kasi ma'am nag-aatid ako ng libre Ah, kasi ma'am vlogger ako ma'am Nag-aatid ako ng mga taong papasok sa trabaho <laughs> tunay yun ma'am gusto mo ma'am picturean mo ako kapag uh, hindi tunay i-post mo ako sa facebook <laughs> hindi uh, nag-attend kasi ako ng mga pag doon na papasok sa trabaho ay eh, kagaya mo kasi yung mga papasok lang mam, ma kasi may hinahabol na oras yun eh. dito man kakaliwa no tapos ayun na yun tumbok ah okay dito ma'am heaven okay okay kuya sure? ah sure yun ma'am walang okay no, yun na yun ma'am ito na lang bali akong problem ay <laughs> thank, you, thank you thank you. Thank you po.